Hello mga kalaki! Magandang umaga po sa ating lahat. Gising na dyan, wake up na po mga kalaki dahil it's now five A M po in the morning. Ayan po, dapat good vibes po tayo mga kalaki. Good vibes, good vibes lang po. Ano po, dapat po kahit anong problema po dumating sa atin, kayang-kaya natin yan dahil lahat po ng problema may solusyon mga kalaki. Kaya ngayong umaga kung gising ka na, pwede mo nang kunin ang mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon. Two-digit lucky numbers po, ayan. Medyo na ano pa yung mata ko kasi nga po uh, kagigising ko lang po, naghilamos ako agad at gagawa po ako ng video ngayon para po sa inyo. At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas singko po ng umaga, mga two-digit lucky numbers po ang ibibigay ko po para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po lagi sa atin. Ano po, ito pong lucky numbers namin ay talaga naman pong marami nang nananalo. Marami rin pong hindi nananalo, hindi naman po tayo nagsisinungaling. Kaya ang maganda nito, dumadami po ang mga subscribers natin, mga nagpa-follow sa atin dahil alam po nila na hindi naman po tayo nagsisinungaling. Okay, lumuluha ang mata ko, hindi ko alam kung bakit. Baka magkakasore eyes ako kasi tag-init na. Siyempre po, ngayon pong nasa ano po na po tayo mga kalaki na po, kalagitnaan na po tayo ng Marso mga kalaki. Ayan, magti-third week na po mga kalaki. Dapat isa ka sa mapanalo natin, ano. Kaya kung ready ka na, kung gising ka na, tutok na rito mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At syempre po, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers. Masbate, eight thirty, Cebu, nineteen twenty-one, Aklan, twelve fourteen, Aurora, twenty-three twenty, Laguna, eighteen ten, Quezon, fifteen twenty, Olongapo, five eighteen, Davao, seven twelve, Quezon City, nine thirty, Pampanga, nineteen twenty-one, Pangasinan, eight thirty-two, La Union, one five, Ilocos Sur, seven ten, Ilocos Norte, eleven fourteen, Nueva Ecija, five twenty-eight, Nueva Vizcaya, eight two, Tarlac, nine eleven, Quirino, ten thirty, Bacolod, twenty-one twenty-five, Cavite, thirty-two thirty-four, Taguig, twenty-four twenty-one, Mindoro, five seventeen, Marinduque, fourteen twenty-eight, Caloocan, nineteen twenty-one, Muntinlupa, seventeen five, Palawan, Ano to? eighteen, twenty-six, Zambales, twelve, nine, Apayao, one, two, Bicol, thirty-five, eight, Batangas, twelve, twenty-seven, Bataan, two, four, Butuan, twenty-one, seven, Benguet, eight, nine, Iloilo, four, eleven, Leyte, twenty-three, twenty-eight, Samar, twenty, thirty-two, Parañaque, eleven, thirty-four, Manila, thirty-six, Manila, six, thirty-one, ayan. Pasig, thirty, twenty-eight, San Juan, one, seventeen, Marikina, two, twenty-four, Tabuk, four, nine. Baguio, twenty-seven, twenty, Bulacan, twenty-two, thirty, Bohol, twenty-four, twenty, Capiz, one, fourteen, Roxas, thirty, thirty-two, Tuguegarao, eight, five, Isabela, four, Gis. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Isabela para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po at nakatutok po lagi rito sa atin para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin po kami sa Facebook mga kalaki. Hanapin po ang Red Parunquin na meron pong uh, three hundred thirty-five thousand followers kami po yan. Check. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin Lola Carmen na may fifty thousand followers. At syempre po, uh, meron po tayong Aris Gatchalian na account. Meron din po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Kaya mga kalaki, pwede po kayong mag-request, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart po sa mga uh, videos po namin. At dapat po naka-follow ah, automatic po bibigyan kita ng lucky numbers dyan. Dyan po sa spam message mo, i-check mo po. Tulad po nila na nabigyan na natin, magkakaroon ka po ng lucky numbers na aalagaan mo sa loob po ng three days. Okay, at tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo ang tututok sa'yo. Bibigyan kita ng mga tatayaan mo Pilipinas at abroad ng mga lotto numbers na yan.
Sasagutin po natin yan sa loob ng three months. At bibigyan pa kita ng discount kapag nauna ka nagpa-member ngayong araw na to mga kalaki. O di ba? Ganun lang po mga kalaki. So wala po itong pilitan na kaya kung interesado ka na subukan ang galing namin sa mga lucky numbers, mag-message ka na, tatawagan kita, usap tayo para ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa San Mateo Rizal. nuwebe trenta y dos, Cainta, siyete twenty-four, Taytay Rizal, tres diecinueve, Antipolo, onse disisiyete, Montalban, singko twenty-six, Angono Rizal, twenty trenta y uno at Romblon sais singko. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers na two digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Gising-gising na mga kalaki ha. Make sure po na irarumble nyo po ang mga lucky numbers namin. two digit, three digit, four digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, shout out naman po tayo dyan. Abroad naman po tayo mga kalaki. Kasi nabasa ko po kanina pagising ko, nagpapa-shout out po ang mga taga Dubai, mga O F W dyan sa Dubai. Hello po, maraming maraming salamat po sa pamumuno po ng aking pinsan dyan na si pinsan kong Julie at si pinsan kong Janet. Ayan, hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa mga masusugid nating followers dyan na marami po tayong followers sa Dubai. Sana makarating ako ng Dubai soon. At syempre po mga kalaki, lipad naman po tayo rito sa may Israel. Ayan po. Sa mga O F W din po sa mga Israel, sa mga caregiver dyan. Ang dami po nating followers dyan. Ingat-ingat po lagi mga kalaki at nawa po, saludo po kami sa mga caregiver dahil caregiver din po ako. At syempre may uniform ako ng caregiver. Asan ba ang aking uniform ng caregiver? Ayan o. Oh. Oh, akala nyo ha. Ayan po ang aking uniform ng caregiver. At syempre po mga kalaki, mananalo tayo. Claim it.